Kapag dumaan kayo sa Coloong, Coloong 1, mas okay. Sa dulo ng Coloong 1, yung Geronimo Street. Pasok. Doon ang ano, ayan, dito dire-diretso lang. Ayan, dito pwede kang mamingwit. Oh, pwede kang mamingwit dito sa lugar na to. Kung gusto mong mamingwit, mamingwit ka. Kaya reverse lang. Kabilaan yan. Ito yung kanilang boardwalk. Tagalag Coloong Boardwalk. Pwede kang mamingwit dito. Halika na kayo. Dayuhin nyo na po ito para mamingwit. Manguha ng sariwang isda. Ayun yung mataas na nakita ko. Mataas na bahay. Ayun yung bahay. Anong lugar kaya yan? Taas na bahay. Ayan, tingnan mo yung sunset. Kung gusto mo makita ang sunset. Madaming puno. Ayan. Hindi pa siya gaanong tapos. Pero malapit na. Malayo pa, pero malapit na. Ayan, daming bikers. Ayan. Under construction pa, under repair, ano pa. Hindi pa siya totally tapos. Pero malayo pa, pero malapit na. Ayan. Hindi pa siya totally tapos. Kasi pilapil pa lang yung patagalag. So, hindi makakadaan yung sasakyan or motor. Daang tao lang siya. Ayan. Kaya dito lang kami. Hanggang dito lang kami.